Yan guys. Ating Easyride 150N. So, gagawin tayo ngayon. May gagawin na naman akong experiment kaso baka mamaya umulan na naman. Ang dilim. Ang dilim. Ba, lawak din ang parking ko. 500 lang isang buwan. <laughs> Yan, huwag niyong gagayahin yan. <laughs> Kalawang concept, gar. Brrr. Sobrang dumi ng motor natin pero mag-experiment muna tayo. Sunod na yung linis, mamaya na yung linis. Bali, kasi ngayon ang setup natin is, sige, ganito na lang. Gawin ko na lang. Gawin ko muna para makita nyo guys. Yan. Kita nyo ba? Yeah. Yan yung ating panggilid. Let's go. Ang ganda rin itong binili kong DeWalt na to. May mga sakit na siya nakasama na ganito. Mga ilang piraso din yan, 6, 5. 70 na rin siya. So, ito lang siguro ang babaklasin ko muna. Pero bago ko baklasin yan, tanggal ko to. Yan.
Diba? Yun ang kabilis. Saka tamang higpit lang. Basta dapat tinatansya rin. Tandaan na higpit eh. Yan. Ito yung setup natin. Yan guys, kung makikita nyo, meron tong magic washer na 1 mm. Sakto yan dito, yung lapad sa ano, yung laki. Diba? So, yun. Ayan siya. Diba? Nga pala guys, ito may dalawang side to. So, kung magkaiba. Ito lapat, ito medyo may umbok. So, ang paglagay ko niyan pag ganito, kasi ito lapat to. So, ilalapat ko rin siya. Ito yung lapat sa likod. Yan. Tapos, itong side na to, yung harap, yung may umbok. So, ayan siya. Tapos, ang nakalagay sa dito sa ating ano. Pati pagdating pala dito sa bushing natin guys, hindi ko, bawa, nakaganto siya. Tapos kinabit ko ulit, nakaganto na. Hindi ako ganun. Kung paano yung side ng pagtanggal ko, ganun din. So, punas. Kuha tayo pamunas. So, ito yung ating pangtanggal. Yan siya. So, kung di nyo tatanong ito, napalitan na natin to. Ano ba tawag dito? Nakalimutan ko tawag dito eh. <clears throat> Binili ko yan sa Motorstar din. Almost ano lang siya eh. Hindi siya umabot na 150 yung isa niyan, alam ko eh. Tapos, naka-bola natin is 16 grams kaya nung nakalagay dito. So, nakita niyo naman yung performance kung ano yung takbo niya. So, may gagawin lang ako experiment para malaman nyo kung okay ba na merong ganito washer o wala. So, kasi base din sa experience ko, pag wala kayong nilagay na washer, eh, tulad niyan, naka 16 grams kayo. Tapos stock yan, yung bell natin, naka pine groove. Tapos clutch AC ng, ano yan, pang NMAX V1. Set na siya. Yung clutch lining niya, may, yung clutch spring niya, lahat na yan, set na. Wala akong ginalaw dyan. Kung ano yung binili ko sa Shopee, na tag 350, yun na yun, kinabit ko na dyan. So, all goods naman, nung nawala yung, tawag na ito, yung vibrate, yung tagtag niya, yung karag-karag pag-aarangkada. Kasi may mga nakasubok na rin yan eh. So, ang nangyari kasi niyan, kaya nagkakaganon siya, feeling ko ha, dahil dito. Pagdating sa bola, yan yung sinasabi ko. Yung isang side niya may plastic. Yung kaliwa, puro tanso lang, di ba? Kita niyo naman. So, itong sumunod, ganun din. Di ba? Ganun din paglagay ko. Yung isang side, puro plastic. Ayan, puro pa kanan yung, ayan, puro kanan yan. Straight na 14, ano to, 16 grams yung gamit natin. Lahat yan.
Ito nyo naman, di ba? Eh, sinasabi ko na pag nakaharap sa inyo, so halimbawa kayo, naka ano kayo, combination, liable, halimbawa ito 13, dito 15. Ganun ang paglagay, 13, 15. Tapos mas madali kasi kung may mga ganito, yung isang side niya may plastic. So yun. Kasi pag tinry nyo yung 15 dito, 13 dito, iba yung takbo. So kung <laughs> malalaman nyo talaga yung takbo niya. Tapos may time naman na pag bumili kayo ng flyball, eh puro tanso lang. Yung kabilang side, puro tanso din. So wala siyang plastic na ganito. So dun ako naghinala na baka kako dahil doon. Kasi tulad nito, pakita ko sa inyo, saan na ba yun? Eh, hindi, ito kasi yung mga to. Meron to. Saan na ba yun? Sa pinalagay yun? Ay. Ito. Ginamit ko pala siya. Tulad nito guys, pakita ko sa inyo yung sinasabi ko. Yan, tulad niya, no? Di ba? Parehas yan, yung kabilang side, ganun din. So, ang hirap hanapin kung ano dito yung side na dapat ilalagay mo sa kanan. So, bakit kailangan ganun? Kasi, bawa ito umikot to, di ba? Pag ito umikot, bali nakaganto siya, di ba? Nakaganyan siya. Nakaharap siyang ganun. Para so, example natin ha. Bawa yan. Ito yan. Nakaharap yan. Ito yung mga flyball. So, pag nakaganon siya, ang ikot niyan, paano? Di ba pag ganito? So, yung force, eh, yung, ano, kumbaga yung flyball natin, eh, sasandal yan dito sa kanan. Ganon din dito. Di ba? Gets nyo? Kaya dapat yung plastic side nyo talaga is nasa kanan. So, natry ko na yan eh. Ganun nga na nangyari, nagbabibrate. Tapos, iba talaga yung takbo, yung arangkada niya. Lalo na pagpaakyat kayo guys. Nagbabibrate siya, tapos puro tagtag lang siya. Puro dragging, puro, puro lang siya ganun. So, nung tinry ko na puro ganito din, tama nga yung sabi ng ibang mga vlogger din na nakita ko, ganun lang. Puro lahat, puro kanang side yung plastic na to. So, pagdating naman dito, eh, yun nga, dito nga ako nagkaroon ng problema. Kaya ang ginawa ko dito, eh, pinalitan ko na lang. Hirap kasi hanapin kung anong side dito yung ano. So, kumbaga, bawa, nilagay mo to dito ngayon. Diba? Tapos yung kabila, ganun din. Eh, hindi mo nalagay ng tanda kung ano dito yung ginawa mong kanan. Kasi nga, diba, yung pwersa nga nandito. So, ang nangyayari nga niyan, eh, yung, ano, yung side na to, medyo mas, ano siya, kumbaga may kain siya. Diba? Eh, ngayon, naglinis ka ng panggilid, tapos nilagay mo ulit yung bola, nabaliktad mo. So, kumbaga, pareha sila. Ganun ang mangyayari. So, parang hindi ba balance, hindi siya tutugma. So, yun yung sinasabi ko sa inyo. Kaya marami akong bola na dito, eh, no? Mga puro pula yan. Na ganun din. Ito hindi, iba pala to.
Ito yung mga bago ko nang bili. Ito kasi sa loob eh. So, ganun yung nangyayari. Kaya, subukan nyo yung sinasabi ko, eh, para masubukan nyo din kung ano pinag-aiba niya. So, ayun, bali testing na natin. May testing kasi ako eh. May napanood din ako kung, hindi ko alam kung okay ito ah. Pero susubukan natin guys. Para din may idea tayo. Yan, usid natin to. Dito. Yan. Dito sila naglagay ng Magic Washer. Testing natin yan. Kasi malay mo, di ba? Kung ano magiging resulta. Pwede naman natin baklasin agad. Hindi naman agad nakakasira yan. Ha? Game testing natin yan. Tapos baliwala na tayong nakalagay dito sa bushing. Nasa loob natin nilagay. Tapos 16 grams pa rin ang gamit natin. So testing natin kung ano yung pinagkaiba sa takbo niya. Yan. So angat muna natin. Pasok natin yan. Yan. Nung una dito yan nakalagay. Ngayon testing naman natin kung ano yung pinagkaiba. Mali pa eh, no? Galing eh, no? Vlogger na tinuturo mali. <laughs> So yan. Medyo mapapansin nyo, medyo bumabaw siya. Bumabaw, hindi na bumabaon tong drive face natin. Testing muna natin do. Kaya dapat dito pantay to. Hindi pa pwedeng paling to guys ha. Yan. Pisilin nyo lang tapos sa kanya higpitan. Kamay nyo lang muna. Tingnan nyo kung may uga. Ito, wala naman, di ba? Higpit, sa kanya higpitan. Higpitan natin. So, ang palatandaan ko sa paghigpit, kung higpit na tama na, is dito ko binabase. Di ba may gawin yan ba? 17 mm. Tulad nito. Kung mapapansin nyo, iikot pa yan, di ba? Iikot siya. Yan, di ba? Matigas na agad. So, palagay mong konti lang ang iusod niya ulit, okay na yan. Ganun na ako magtansya. Oh, okay na yan. Yan. Testing na natin. Buksan natin. Ay, wala na buksan.
Yung belt, mahigpit. Drive face, pulley, hindi mauga. Okay naman natin, hindi naman ginalaw. So, testing natin kung ano pinagkaiba ng takbo niya. Uy, galing ah. Kumanto pa. May time na mahirapan kayo magbalik nito guys. So, another tips ulit sa pagbalik nito. Kapain nyo muna. Ngayon, pag hindi nyo nakapa, ito yung option 1. Hindi nyo nakapa. Bakit nga ba nagkakaganto? Dahil yan dito guys. Pag tinanggal nyo ito, medyo mas mabilis na siya ipasok. So, testing muna natin kung makakapa natin. Yun, makapa ko, di ba? Kapaan lang yan eh. Testing muna natin itong ating experiment.
Ubra to. Siyempre, pag hindi mo agad yan, ay kung hindi sok yan yung thread niyan. So, ano nangyari? So, sabi na, uy, madumi. Hindi mo na pinamasan, okay lang yan. Nasa sa'yo naman yan, guys. So, ito, tabi muna natin ito. Siguro okay na ito dito. Kasi ito, tabi natin ito. Tapos, ibalik natin. Hindi na natin higpitan yan. Mabilis naman paghigpit niyan. Tamang higpit lang lahat lagi. Hindi kailangan ng sobrang higpit. May thread na pang iwan ako dito. May thread dyan sa cartridge. Gamitin natin ito para mas mabilis. So, ito, pag bumangon ako ngayon, tapos, kasi manual nyo na lang ng inyong ano, wire wrench. Diba? Hindi pa kayo sanay gumamit ng ganito. Hindi nyo susubukan. <laughs> Mahirap na. Baka kayo sumablay. Sa sobrang higpit kayo malos thread. Hindi muna natin higpitan kasi testing pa lang natin yung takbo.
Guys, makikita nyo yung lakas, kung malakas ba o hindi. Ito yung hina, makikita nyo din. Testing natin, let's go. Palabas tayo.
Sarap ng ano, bire. Tapos naka-pipe ka pa na ganito. Kalawang kotse. <laughs> Testing natin sa labas. Pero hindi kasi natin alam guys kung merong ano to, kung merong tawag dito. Ano tawag doon, eh, magiging epekto sa performance sa mga parts natin. So kung baga kung masisira ba o ano. So ayun. Yung tunog full pipe, akala ko mga JVT, JVT, JVT kaya meron. <laughs> So yun lang tayo dito. Yan, tayo sa Boss B. Guys, kaya siya. Pero di ko alam kung kaya pa rin pag may angkas na ako. Konting ano lang eh, konting biga. Pagka umabante na siya, pag umaandar na, konting biga. Mulundag talaga guys. Uy, may mga tao, may mga ano. Ay dyan, mukhang may nililiping ata o ano. May dulo din to guys, pero di natin alam kung matagtag siya, mabibrate o dragging sa pinakang ano niya, rektahan. Pala doon. Medyo Yan. Easy nga la, easy nga natin. Yan. Oh, lakas ng hatak ko. Nanangay talaga guys. Hindi niya talaga yung ano eh. Takbo eh. Okay na okay.
So, yun guys. Mukhang success naman yung experiment natin. So, yun na, nagkaroon kayo ng idea kung paano kung pinalagyan ko ng mga tanong sa sarili nyo ba? O paano kung pinalagyan ko ng magic washer doon. So, pinagkaiba nila sa performance, eh, parang feeling ko mas okay to. Mas okay na nandun yung magic washer kasi lumakas talaga yung hatak eh. Yung arangkada niya lumakas. Pati yung gitna. Yung dulo, hindi ko alam. Pero malalaman ko yung bukas pag pasok ko sa trabaho. Then, di ba nga nandun sa loob yung ano, yung magic washer niya na 1mm. So, nung una, kanina, pagbaklas ko, nandito sa labas, di ba? Nasa pagitan siya ng drive face tapos spring bushing. So, doon ko siya nilagay. Ngayon, nasa loob siya ng backplate. Di ba? Nasa backplate siya. So, yun. Okay naman yung atak niya. Kasi, nung nandito naman sa loob, eh, yung arangkada niya, parang wala siya talagang arangkada. Para ka lang yung kagaya nung sinabi ni Kuya na naka, ano, ito, naka ADB na yan. Naka 11, ano ba yun? 10, 11 ba yun? 11, 12, parang ganyan. Mahiyaw lang siya. Pero yung hagod niya, okay, okay naman. Pero yung sa arangkada niya, wala nga. So, nung nilipat ko doon, okay naman. So, kumbaga yung arangkada niya, okay naman na Talagang bumabanat siya. Talagang umaabante agad kung pihit mo lang. Pero nakita nyo, di ba, 4K RPM, doon pa lang siya abante. Pagka nakababad, pag yung halimbawa, pag ang pihit nyo pag ganito, yung tas pag ganon, di ba? Pero pag ang pihit nyo is bibiglain nyo, gugulatin nyo, tugsh, tugsh, di ba? Talagang arangkada siya. Kitang-kita nyo yung pagkakaiba. Saka feeling ko mas okay ito ngayon. Pero hindi natin alam kung sa susunod na mga araw kung ano mangyayari sa parts. Kung mamaya may madami na parts, may maapektuhan, malalaman natin yan. So, ibablog ko yan. I-review ko yan kung mamaya, yun nga, tulad ng sinabi ko, kung may magiging epekto. So, yung guys, ngayon, para sa ngayong araw, yun lang ang ibablog muna natin. So, eto day 2 na to guys. <laughs> Sa mga nanood, maraming salamat. So, thank you for supporting my YouTube channel and Facebook. Bye-bye!